Ayan. Laki. So, harvestin natin to. Ayan. Ang laki niya guys. Oh. Ayan, nabali tuloy. Ayan. Laki. Harvestin na natin. May free tayo na talong. Ayun, ayun. Ayan, ikutin lang natin. Ayan. So, free ang talong. Free rin ang kamatis. Ayan, maging free rin tayo rito sa kamatis. Ayan siya guys. Maraming kamatis. Yun. Ito. Laki nito. So, pitasin na natin yan. So, ayan na yung pinitas natin. So, so fresh. Saka may kamatis na. Yan. So, free lahat yan. Luto natin.